Hiking muna tayo. Aray. Wala, may baboy. <laughs> May baka dun, oh. Aray. Aray, aray, aray. Saan? Ah, ito yung lupang binili nila. Ay, yan daw, oh. Malaki siya. Aray, aray. Anak, baka may lamok ha. Wait lang. Saan? Ayan. Dayta.
Oh, mula na yan.
Ah, may tanim daw yan, anak.
Kabati iti. Naladaw da ka na kasarata.
Anak, baka may lamok.
Utong kada. Pati mula na.
Mm. Ito daw yung binili ni tito mo na lupa. Hanggang doon.
Tito Joseph?
Pakas lang.
Oo, binili daw nila. Hanggang doon. Hanggang doon? Dijay? Hanggang na dijay?
Hindi pa.
Ah, malaki din.
Dumanon dyan.
Tapos sa damula na nga gulgulay.
Utong kada pati mo napintas ti mula da utong tatay.
Ah,
Utang madi da nga nakukuhanan ni. Nakabatiti nga basi ko na na.
may tanim daw doon anak banda oh.
Kaya
Ang galing.
Magpapatuyuan daw ng bahay to.
30.
Hindi. 30K.
30,000.
Ti pinanggatang da.
Ti bayad na.
Bayad na ah.
Mura naman. Lupa to ah.
30,000 tangi hanggang doon.
Dito?
Pero pwede na, mabubuhay ka na kung meron ka mga tanim ng mga gulay, di okay na.
Ay 30,000.
Mga sitaw, ganun.
Anya ti.
Alam mo, madiskarte kasi yung asawa ng ano, tito mo eh. Ah. O, diba? Hanggang doon.
Nakuha. Ni.